Hello mga beshi, isa-isa na nga po nagdatingan yung mga parcel ni Mama. In-order na nga lang po ako ni Mama sa Orange Shop ng mga gamit ko sa may school. Puro KUROMi po kasi yung gusto ko, mga beshi. Sa SM nga dapat kami bibili ng gamit, kaya lang baka wala kami makitang KUROMi. Kaya in-order na lang ako ni Mama sa may Shopee. Baka kapili ka pa nga kung ano gusto mo, mga beshi.
Wow!
Binili nga po ako ni Mamang gunting, ballpen na iba't ibang kulay. Sunod naman itong kutsara na may tinidor at ID lace. Napapawaw na nga lang po ako sa ganda, mga beshi. Meron nga rin pang ruler at pencil case. Binenta nga po ni Mama yung una niyang binigay sa akin na Aquaflask na 22 ounce. Bitin na po kasi ako sa 22 ounce, mga beshi. Kaya binili na niya ako ng malaki, 32 ounce na. Wala na nga po mabibitin sa inumin, mga beshi. Sakto na nga po to dahil maghapon yung pasok ko. Di na din po kasi ako umuwi ng tanghalian, nagbabaon na nga lang din po ako. May isang bata na naman nga pong masaya, mga beshi. Binili nga rin po ako ni Mama ng maliit na makeup. Alam na alam nga po ni Mama yung kaartihan ko. Meron nga po pala pumunta ditong follower sa amin, mga beshi. Meron pa nga po siyang binigay sa akin na pasalubong. Thank you po. Galing pa nga po silang Bacolod. May kamag-anak po kasi sila dito sa may San Miguel. Kaya dumaan na nga po sila sa amin. Maraming salamat po sa inyo, mga beshi. Nagko-crave nga po ako sa may mix and match ng Jollibee. Kaya naman inaya ko nga po sila Mama. Umorder nga lang po ako ng spaghetti, fries, Coke float, yum burger at sundae. Tara, merienda po tayo, mga beshi. Thank you po, Lord, sa lahat ng blessing. May isang bata na naman nga din po nasunod yung cravings. Ako lang ba nagsasawsaw ng fries sa may sundae o kayo rin, mga beshi? Diba ang sarap? Pagka-uwi nga po namin sa Tibagan, nakita nga po ng mga pinsan ko yung makeup. Nagpalagay nga po sila ng makeup sa akin. Inuna ko nga po si Ketket. Sunod naman etong si Bea. Napaka-cute nga ng mga bata na to, parang ako. Mapapagalitan na nga lang talaga ako ng mga magulang nito pag nakita kayo. Hindi rin magpapakabog si Baby Atina. Lipstick nga lang yung pinalagay ni Bria, pati na rin yung cutie. Manang-mana talaga kayo sa kaartihan ko.
Hi.
Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi!